So, ayan, magandang hapon. Jem Hardware is back in Cagayan de Oro. Ayan, so mayroon tayo dito nga four by four by eight feet na detachable. Magano muna kayo dun, lagyan niyo muna ng ano doon. Lagyan niyo muna ng kahoy doon. Mayroon tayong four by four by eight feet na detachable na fence concrete post molder natin or dragon fruit post. So ito po ay uh, four by four by eight feet. Ibig sabihin adjustable po siya. Pwede tayong gumawa dito ng Pwede tayong gumawa dito ng four feet, five feet, six feet, seven feet hanggang eight feet, no? Ito po, ang makikita ninyo, ibig sabihin ng detachable ay pwede siyang mababaklas isa-isa. Ayan, no? Tingnan ninyo yung accessories niya. Ayan, no? Ito yung accessories niya sa gilid, no? Apat, isa, dalawa, tatlo, apat, no? So dito yan ilalagay. Ito naman yung dito, kung makikita ninyo, yung may mga welding dyan, yan ang magkaparehas niya. Ayan, no? Magkaparehas. By number po yan, no? May number dito. Nandito sa gilid ang number niyan, no? Sa mga nag-order nito, so kailangan uh, tingnan ninyo yung may mga naka ano, yung mga nakalitaw na bakal, ito, ito po ay magkakasama kasama magkakasama yan. Ayan, tingnan niyo, magkakasama yan. So detachable yan, no? So anim na set po ito, no? Anim na set po ito. At uh, ayan is ano yan, holes, may butas siya. Ito yung frame niya, no? Lifetime na gamit niyo na po yan. Kasi kung makikita ninyo, yan, no, napakakapal po yung bakal natin na gamit. B I po ito, B I na steel plate, no? So napakakapal po yung uh, bakal natin na ginagamit dito. Ayan. So kailangan lang natin dito uh, umaga, linisan, uh, lagyan ng use oil. Pagkahapon, hugasan, kinabukasan naman gamitin, lagyan ng use oil, no? So, sa sino pang hindi nakapag-follow at nakapag-like ng ating Facebook page, follow na po kayo, Jem Hardware, Coco Lumber at Concrete Products, Balulang Branch. Jem Hardware, ang Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, yung ating uh, personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. Tapos yung ating uh, YouTube channel, Jem Hardware, ang Coco Lumber and Concrete Products po. Ayan. So, uh, sana po ay uh, mag-follow kayo, no? Mag-subscribe sa ating YouTube channel dahil lahat ng mga mixing natin, ratio, tips ay nandoon sa ating uh, YouTube channel, no? Para po kayo ay uh, kung sino pa yung gusto, no, na matutong gumawa, no?
Kung ikaw ay hindi marunong gumawa ng uh, dragon fruit post, nahihirapan ka sa mixing at saka sa ratio, manood ka lang ng video natin, tiyak matututo ka, no? Kung ikaw ay hindi marunong uh, gumawa ng uh, bricks molder, manood ka lang uh, bricks, uh, lahat ng mga bricks natin, red cement toppings or plain cement toppings, decorative hollow blocks, tiyak matututo ka, no? So, yun po, no? Yung ating uh, tawag dito. Eh matututo po kayo, no? Kung hindi kayo marunong, manood lang kayo ng ating uh, mga tawag dito, no? Ng ating mga video, ay matututo po kayo. So ito po yung matting natin, no? Ayan, yung uh, bakal na nilalagay natin doon sa loob, no? Kung paano natin gawin yan, anong mga size, anong mga sukat, makikita nyo rin po yan sa ating uh, Facebook page, no? Sa ating YouTube channel. Ayan. Yan po ay six feet. Dito naman sa kabila ay uh, seven feet, no? Ayan, makikita po ninyo yan. At uh, ito naman po yung ating uh, karatilya na tinatawag, no? Wheelbarrow po yan. Ayan, so nandito sila ni Kuya Joffrey at saka si Kuya Dennis para sa ating uh, molder, no? At uh, yun nga po ay uh, tawag dito ay uh, tapos na, no? Yung anim na set dito. Tapos yung plates dong, yung uh, electric hollow blocks machine plates, dito mo ilagay dong, oh. Diyan sa ibabaw lang. Or dito kaya. Dong, dito na lang yung plates. Dito nyo ilagay yung plate sa electric hollow blocks machine. Dahil uh, nakalimutan yan nung nakaraang ano, uh, nag-deliver tayo, nakalimutan yan. Ayan. So, uh, maraming salamat at uh, God bless po sa ating lahat. Ayan.